645 na sahod, magkano nga ba ang 13 months pay? 645 times 26, inalis na yung linggo, equals 16,770 sa loob ng isang buwan. Ita-times mo ngayon yung 16,770 times 12 equals 201,240. I-divide sa 12, 201,240 divide 12 equals 16,770. Parehas lang yun sa kinita mo sa loob ng isang buwan. Yan ang 13 months mo sa loob ng isang taon.